Puman sa bating kasinatian sa ilang kasal, nga ka nag-viral nga Amlan Wedding dito sa Negros Oriental kagabi, eh, na sinati na nila ang gipangandoy nga Dream Wedding. Si Fe Marie Dumabo sa report. Karon puno na sa mga pasalamat ang post ni Janine Suelto Sagarino. Human na hinayo ng bridal walk alas 4 gahapon sa hapon. Apan inay sa simbahan, gihimo na kini sa usa ka mga events place sa Dumaguete City. Di na puno sa mga dayandayan ang dapit. Mitambong og mo nangu sa Take Two Wedding ang mayor sa lungsod sa Amlan. Gibarabara mo abo so sa sa kamilyon ka pesos ang balor sa tinampuhay og bayanihan sa mga wedding supplier sa lalawigan sa Negros Oriental. Why gigasto ang magtiayong sila si Janine ug Jovi Dio. Kaya ang ilang gisulob, singsing, sing reception, pagkaon, fireworks display, programa ug guban pa, gilibriman. man. Girigaluhan pa sila og honeymoon sa usa ka Resort ug may gasa pa nga cash. Sa iyang post, mihangyo si Janine sa tanan nga mag-move on na, kay nagmalipayon na sila. Mato ni Jan Lester Barot kinsa usa sa mga nagpasiugda sa Take Two Wedding nga sa iyang pakiginabi sa magtiayon gusto na silang magpuyo nga malinawon napasaylo na nila ang tanan nga nakatampo sa mapait nilang kasinatian sa kasal nitong Hunyo 8 atol sa ilang kasal nipaso na ang bride nga gasugod na ang kasal o sermonan sila sa pare kay na late na sa schedule sa ilang kasal. Kinihuman nga usa sa ilang mga ninang ang nipahibaw kanila nga nasibog ang oras sa kasal. Ang pare, parokya o ang ninang ang nangay na usab o pasaylo. Ang istorya, sige kung halog siya niya, nang halog siya kung sige ra kay ngunang anak man dyan na, Inanak na siya, mo tabang instrumento rami nga makatabang ninyo kay dili raman ako po ditabang ninyo daghan mamimo nang na posible usa ka ni Cross Oriental wedding supplier ba ang nitabang Uban ni Clans gabuti no Grod Prado Family Dumabok Balitang Bisdak